Libra, ngayong araw ang mga pahiwatig ng gabay ay nagbibigay diin na mahalagang maging maagap at huwag magpalit sa mga usapan o pakikipagkita, lalo na sa mga mahalagang transaksyon. Ang natural mong kabaitan ay dapat mong isantabi muna, lalo na kapag may negosasyon. Kung gagawa ka ng desisyon, iwasan mong idamay ang iyong mga kaibigan, lalo na sa usaping pamilya o kamag-anak. Mas makabubuti na tuparin ang hinihiling ng minamahal upang maghatid ng kasiyahan at kapayapaan sa inyong relasyon.
Sa tahanan, ang mga pahiwatig ng araw ay nagdadala ng magandang enerhiya, lalo na sa usapang pera. Ang bawat miyembro ng pamilya ay may positibong disposisyon, kaya't kung may mga usapin o desisyon tungkol sa pera, mabuting magbigay ng payo na maging maingat at matalino sa bawat hakbang. Ang pagiging maingat ay magdadala ng mas mabuting resulta. Sa trabaho, kung may kumpiyansa ka sa iyong mga hakbang, tumuloy ka, ngunit kung nag-aalinlangan, mas mainam na maghinay-hinay at maging mapanuri sa bawat detalye. Ang pagiging mapanuri ay makakapagligtas sa iyo sa mga posibleng aberya o pagkakamali. Sa aspeto ng pag-ibig, may pahiwatig ng posibleng tampuhan, ngunit ito ay hindi naman seryoso. Ang pagiging maunawain ang susi upang maayos agad ang anumang hindi pagkakaunawaan. Huwag hayaan na lumaki ang maliit na isyu. Ang mabilis na pag-aayos ay magdadala ng mas mapayapang samahan, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan. Isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number sixteen, number ten, at number twenty-five ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain at pagiging matipid sa paggasta. Pag zodiac sign ng Libra ang iyong kaharap, mas mainam na makinig ka para hindi ka mapasubo sa away at makakuha ka ng mga idea na makakatulong sa iyo.